Siksikan sa ilang evacuation center ang mga residenteng inilikas mula sa mga binabahang lugar sa Pangasinan. Sa Calasiao, 17 barangay ang nananatiling lubog sa baha.
Problema ngayon ng mga residente ang kanilang pagkain at pagkukunan ng inuming tubig. Marami na rin nagkakasakit. Makibalita tayo kay Jasmine Gabriel ng GMA Dagupan.
Lampas tao, ganyan pa rin katindi ang baha sa ilang bahagi ng Calasiao, Pangasinan kahit pa bumubuti na ang panahon ngayon sa lugar. Nagbabalsa na lang ang mga residente. Ang mga bahay nga sa gilid ng ilog, halos lubog na hanggang bubong. Ayon sa lokal na pamahalaan, 17 barangay sa bayan ang apektado ng baha. Inilikas na sa Calasiao Training Center ang 54 na pamilya. Problema nila ang pagkain at mapagkukunan ng inuming tubig.
Malalim po, tapos walang may giban. Kaya kami dito, madam, na yung mga gripo na yung na walang pag-iigiba, madam.
Siksikan sa evacuation center ang mga residente. Ang ilan sa labas na ng gusali at sa isang overpass na nagpapalipas ng oras.
Opo, siksikan. Pati yung mga bata, siksikan, siksikan lahat yun.
Sira din ang kisame ng evacuation center, kaya tumutulo ito tuwing umuulan. Pinupuna naman daw ng lokal na pamahalaan ng pangangailangan ng mga evacuee.
Bigay kami ng relief. Ngayon, yung mga iba naman, may mga dala-dala pa. Siguro mamayang baka may ibibigay na uli kami.
Mula bewang hanggang dibdib naman ang taas ng baha sa ilang bahagi ng Dagupan City. Sa Barangay Maluwad, kinakailangang ilikas sa People's Astrodome ang 115 residente.
Hanggang dito, madam.
Bewang.
Opo. Madaling tumaas yung tubig, madam. Kaya kahapon sila nag-rescue kahapon.
Kasama sa mga evacuee ang ilang bata, tulad ng 8 buwang gulang na pamangkin ni Mang Alan. Isang linggo na itong sinisipon. Kasama namang lumikas ni Mang Jong ang isang buwang gulang niyang anak.
Hanggang dito.
Sa dibdib?
Sa dibdib po.
Kailan kayo babalik kaya doon?
Pag medyo mababa na ang tubig.
Food pa lang po, hot meal ang binigay namin sa kanila. Ang other needs nila as in sa relief, hindi pa natin ibibigay ngayon kasi dito pa rin naman sila, pakakainin po natin sila ng 3 times a day.
Sa monitoring ng PDRRMO, 9 na bayan at isang syudad sa Pangasinan ang nakararanas ng pagbaha dahil sa mga pag-ulang dulot ng habagat. Binabantayan ngayon ng mga ilog pati na ang San Roque Dam. Nakatutok din sila sa kalagayan ng karagatan. Nito lang linggo, nagpalutang-lutang sa laot ang 11 mangingisda mula sa Infanta. Inabutan sila ng masamang panahon sa dagat. Mabuti na lang, nadaanan sila ng isang barko ng US Navy na patungo noon sa Subic, Zambales. Dinala sa isang ospital sa Zambales sa mga mangingisda. Jasmine Gabriel, nagbabalita, Pilipinas.